Hello guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng ginataang tilapia. Ayan na, ano muna tayo ng sibuyas, bawang. Tapos ayan ang ilalagay natin, fresh coco mama. Ayan, inibuhos ko na sa kawali. And then aantayin natin na kumulo. Lalagyan natin ng paminta. Ayan, tak, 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 tak. Lalagyan din natin ng asin. Ano, inisip ko pa, no? O, diba? Then, hayaan lang natin kumulo, huwag nating tatakipan. Kasi pag tinakipan natin, mamumuo-muo yung gata. Kaya hayaan lang natin siya na walang takip at hayaan kumulo. Pag nakulo na siya, ilalagay na natin yung tilapia. Ayan, at inihulog ko na nga ang tilapia. So, isang tilapia malaki lang yung niluluto ko. Ayan, hayaan lang natin dyan. Huwag nating tatakpan. Ayan na, malapit na siyang maluto. Kumukulo na siya. And yan ang ating finished product. Tapos na ang ating masarap na tilapia. Ayan, ginataang tilapia. Ayan, enjoy eating, guys. Bye!